Isa na lamang ang hinihingi ko kay uh, Chairman George Garcia, mukhang parang ungrateful ako, ano? Pero gusto ko pa rin hingin sa kanya na sana maglagay siya pa rin ng explicit na prohibition na sinasabi na bawal niyong ikabit sa internet. Para kapag yung watcher nakita natin na nakakabit, meron silang basehan. Pwede silang mag-register ng protest para po kayo ay managot. Yun na lang po ang kulang ngayon sa ating A C M procedures. Niliwanag kasi nila na sa kanilang updated rules, meron daw doon step na kung kailan mo lang ikakabit yung makina sa internet. Na-appreciate ko si Chairman George Garcia. Sana mag-cooperate ang ating mga teachers, ang ating mga watchers, at yung COMELEC din kapag kayo ay nakikinig. Sana ganun din po ang inyong ipaliwanag sa lahat ng boboto dito sa ating bansa. Dahil ito na lang po ang pagkakataon natin na ihalal natin ang mga gusto natin. Gusto ba natin yan? Kaya ang ating mga watcher, bantayan po natin ha. Tingnan po natin yung likod ng ating makina. Meron pong U S B doon na parang pang-internet at merong cable doon na pang-internet. Sana po hindi connected yun hanggat hindi napiprint yung ating election returns. Okay po?